Nakahanda palagi ang Iglesia Ni Cristo sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo na tumulong sa mga nangangailangan, lalo na sa panahon ng mga sakuna at kalamidad. Katulad sa Tondo, Maynila, agarang hinatiran ng tulong ang mga residente na nasunugan. Tunghayan natin ang report ni kapatid na Jimuel Orbase the third.
Marami po kaming nasunugan, halos wala po kami naisalba kahit mga uniform ng mga anak ko.
Bahay, bahay po ninyo.
Wala po kahit isa.
So dahil ang mga nahakot lang kasi namin is talagang mga ilang perasong damit lang. Sa ngayon, ito parang ano, ah, lutang pa. Hindi pa makapag ano kung paano magsisimula.
Nitong Sabado, Setyembre trese, sumiklab ang matindi at malawakang pagkasunog sa Happyland, Tondo, Maynila. Tinatayang limang daang pamilya ang naabo ang tahanan.
Ito pong uh, ganitong pangyayari na trahedya, gaya po ng uh, sunog, napabalita po eh, halos sunod-sunod po eh. Mga naging biktima po o di po inaasahan, nadamay po, nasunog po yung kanilang tahanan. Napakahirap po para sa kanila.
Sa ganitong kalagayan ng ating mga kababayan, muling pinatunayan ng Iglesia Ni Cristo ang kabutihang loob sa kapwa bilang pagsunod sa kalooban ng Panginoon Diyos na tulungan ang mga nangangailangan. Nang mabalitaan ng tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo, agarang nagpadala sila ng tulong sa pamamagitan ng F Y M Foundation upang maibsan ang mabigat na sitwasyon ng ating mga kababayan sa ilalim ng proyektong Lingap sa Mamamayan. Nitong Lunes, Setyembre kinse, una nang namahagi ng lingap, nagkaloob ng relief packages. Pagkalipas ng dalawang araw, nitong Miyerkules, muling naghatid ng tulong sa mga apektado.
Katulad namin na walang mga nakukuha pa sa government, so napakalaking bagay yung nabibigay sa amin. Wala naman po kasi silang pinipili. So kung ako bilang ano na hindi po ko kapatid, so natutulungan. Mas maganda po kayo nagiging ehemplo po sa iba na wala kayong pinipili, basta nakita niyong kailangan po ng tulong, is handa kayo para tumulong sa kanila.
Pinangunahan ni kapatid na Wilson Cayago, tagapangasiwa ng Distrito Eklesyastiko ng Maynila, ang pamamahagi ng relief packages.
Ang ginagawa po ng Iglesia Ni Cristo na pagtulong sa ating mga kababayan, kaanib man po o hindi, sa Iglesia Ni Cristo, sa ganitong mga uh, hindi pangkaraniwan na sitwasyon, ay pagtulong din po ng Iglesia Ni Cristo sa ating pamahalaan o sa ating pong gobyerno na pagmamalasakit sa ating mga kapwa Pilipino.
Bago ang trahedya, nitong mga nagdaang buwan ay magkasunod na paglingap ang isinagawa dito sa Tondo, Maynila.
Setyembre katorse, dos mil twenty-four nang magkaroon ng malawakang sunog sa Aroma, Tondo, Maynila. Agad na nilingap ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ang mga apektadong residente. Nitong nakaraang Agosto sais, dos mil twenty-five, isa na namang sunog ang nakaapekto sa mga kababayan natin sa Aroma, Tondo. Dagliring nagpaabot ng relief packages ang pamamahala ng Iglesia bilang lingap sa kanila. Sa kabila ng magkakasunod na sakuna, ngiti at galak ang makikita sa mga nilingap, ano pat napawi kahit sandali ang kanilang kalungkutan.
Salamat po ng, ng napakarami po talaga sa biyaya na ito po.
Nagpapasalamat ako malaki talaga sa kapatid na Eduardo Manalo.
Maraming maraming salamat po sa kanya kahit sa kabila po ng lahat. Handa po siyang tumulong.
Para naman sa mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, mahalaga man ang makabangon mula sa abo ng trahedya. Ngunit ang ukol sa paglilingkod sa Panginoong Diyos at sa Panginoong Hesukristo ang namamalaging una sa kanilang puso at isip.
Kahit mahirap naman ang kalagayan namin, Brad, hindi pa rin namin makakalimutan ang aming pagka-iglesia ni Cristo.
Apat na beses na pa kami nasunugan at yung, yung katapatan sa Kanya ang dapat nating uh, masunod. Huwag natin iwan yung paglilingkod sa Kanya sapagkat yung biyaya galing sa Kanya lahat yan eh.
Bukod sa mga dagli ang tulong na pagkain o relief goods, ang ilang residente na labis na napinsalang tahanan ay pinagkalooban ng cash assistance. Higit sa lahat ay ipinanalangin sila ng mga ministro at pinayuhan ng patuloy na pagtitiwala sa magagawa ng Diyos sa kanilang buhay, lalo na sa panahong ito ng matinding pagsubok.
Sa naganap pong sunog, wala po kaming naligtas ng mga damit, lalong-lalo na po yung pantupad ko po. Yun po ang naisip ko po unang bilhin para pag may gagamitin po ko sa pangtupad po.
Sa kabila ng kanilang kalagayan, ito ang kanilang paninindigan.
Mawala man lahat, andiyan pa rin pagsamba. Ayun talaga, wag na wag niyo kakalimutan. Kasi walang ibang, walang ibang tutulong kundi siya talaga eh. Ang tao, magbibigay ng tulong, may, may, may pagitan. Pero sa kanya, walang, walang, walang hangganan talaga.
Bangon lang, patuloy lang sa pagsamba, panalangin lang sa taas, magtiwala lang po. Hindi naman tayo pababayaan eh.
Sa ganong nangyayari po na yun sa pagsubok sa buhay po namin, kaya kakayanin lahat natin itong mga pagsubok na dumating sa ating buhay sapagkat hindi po kami pababayaan ng Ama.
Napakasarap po na may tungkulin po ako kasi talagang ramdam ko po ang pagkalinga po ng tagapamahala.
Uh, bilang Iglesia ni Cristo po, uh, kami po ay nagpapasalamat at may pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo at ministro nagmamalasakit sa amin.
Kay kapatid po na Eduardo V. Manalo, maraming maraming salamat po sa tulong po niyo na inaibigay. Totoo pong napakalaking tulong po po sa sambahayan po namin.
Para sa mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, anuman ang sitwasyon ng buhay, ay magpapatuloy sila sa pagbibigay kasiyahan sa Panginoon Diyos. Mula po rito sa Tondo, Maynila, ako po si kapatid na Jimuel Orbasi the third para sa Iglesia Ni Cristo News Network.